Hello, gandang hayop sa umaga. Ito po si Doc Bernie. Okay? So ang tanong sa atin ngayong umaga ay, Doc, ano po bang uh, treatment sa eye worm ng uh, kalabaw? Okay, so very common din ito na nakikita natin sa mga kalabaw natin, yung may bulate. Well, ang pinaka-kwan dyan, uh, common na binibigay ng mga veterinaryo ay ivermectin na kaya niyang uh, puksain yung bulate ng uh, kalabaw. So dapat uh, makuha mo approximately yung timbang ng uh, kalabaw. Depende yan kung may lahi, three hundred to four hundred siguro ang kwan kung may lahi. Okay, then uh, from there, uh, saksakan mo siya ng uh, ivermectin dun sa loose part, karaniwan dun sa may kilikili, sa may ilalim ng uh, kilikili, or dun sa may flap dun sa may dito, sa may malapit dun sa may singit. Okay, so ivermectin ang pwede mong ibigay. Then syempre, contact ang veterinarian para mag-guidean ka. Baka may ibang kondisyon pa na hindi pwede ivermectin sa kalabaw mo. Okay, ito po si Doc Bernie, gandang ayos sa umaga.